Magandang gabi po sa atin lahat. Welcome back to my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. Magluto tayo ng, ayan, dahon ng sili. Kailangan daw natin ng maraming dahon kaya magluto tayo ng dahon ng sili. At saka, ayan, dahon ng pechay. Siyempre, meron po tayong isang slice ng buntot ng pompano. Ito lang po yung ating lutuan. Oh, papakita ko po, ayan. So, nilagay ko po dito ay, ayan, tanglad. May sibuyas, may kamatis, at syempre luya. Ayun. Habang pinapakuluan natin, para tonight makahigop naman tayo ng masarap-sarap na sabaw. Ayan. Nag-iisa po tayo tonight, mga kakabsat. Kaya yan, yan lang ang ating ulam. Yung ating mga dalandan, oh, nahinog na. Actually, gagawin kong juice yan. Kaya lang, sa kabisihan, nahinog na. Ayan na siya, oh. Nailagay ko na po yung buntot ng pompano. Pero bago ko po inilagay yan, nilagyan ko na po ng asin. Yan. Pakuluan lang natin mabuti, maigi. Kasi yung pompano natin ay naka-freeze. Yan. Pakatasin natin maigi. Kulo-kulo. Wow, ang sarap ng amoy ng tanglad, mga kakabsat. Subukan nyo po. Sarap. Gamot na rin yan. Kaya ganyan lang ang way ng pagluto ko. Ako lang naman kasi ang kakain, kaya kung anong lasa ay I'm sure masarap sa aking panlasa. Wow, ang sarap talaga yan. Malapit nang maluto. Mga siguro 5 minutes, more than 5 minutes natin pakuluan para masarap, mga kakabsat. Kaya ganyan lang. Lagyan natin ng dahon-dahon, yan lang. Hindi pala 5 minutes, mga kapatid. Less than 10 minutes kasi gusto kong maluto na lutong-luto. Then lagay na natin ang mga gulay. Yan. Ayun, ang daming gulay. Meron ding dahon ng sili. Yan. Gusto kong mag-ulam ng dahon ng sili ngayon, mga kakabsat. Wow, ang sarap ng aroma. Subukan niyo po ito. Ang sarap talaga. Yan.
Amazing talaga itong lutuan ko. Oh. Yun. Wow, ang sarap. Kain na po tayo. Naluto na ang gulay-gulay. Wow, sarap ng amoy. Yan, patayin na rin natin. Yun. Yan. Thank you po sa inyong panonood. God bless everyone. Bye! Naluto na, mga kabsat. Naubos na nga yung gulay, oh. <laughs> Pinapak ko na. Ang sarap. Kain na po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us all.